Dapat ba tayong makiselebrate sa mga tradisyon ng mundong ito? Napansin mo ba na kapag Halloween ay laging mga multo, witches o demons ang tema? At sa murang isipan pa lamang ay sinasanay na nila ang mga bata sa mga bagay na ito. Hindi mo ba alam na ang Halloween ay pagano at hango mula sa pista ng Samhain? Tuwing October 31 ng gabi, ang mga pagano ay naniniwala na numinipis ang harang sa pagitan ng mundo ng mga tao at mundo ng mga masasamang espiritu. Kaya upang hindi sila atakihin ng mga ito, ay nagsusuot sila ng mga nakakatakot na costume para mapagkamalan din silang mga demonyo. Laganap ang gawaing ito maging sa Roma dahil ang mga Romano noon ay pagano. At upang mapanatili ang kanilang mga paganong pagdiriwang, ay inincorporate nila to sa Kristyanismo. Kaya noong 8th century ay itinakda ni Pope Gregory III ng Simbahang Romano Katoliko ang November 1 bilang All Hallows Day o All Saints Day na sinadyang itaon sa pista ng Samhain. Dahil dito, ang gabi ng October 31 ay tinatawag na All Hallows Eve. At kalaunan, ito ay pinaikli at naging Halloween. Siguro ay nasa isip mo, ano naman ang masama kung aalahanin natin at dadasalan ang mga namatay ng santo? Hindi mo ba alam na ipinagbabawal sa atin ang pakikipag-usap sa mga patay? Kahit sila pa ay mga santo. Dahil sila ay nasa daigdig ng mga patay at wala pa sa langit. Kaya hindi nila tayo nakikita o naririnig. Ang tanging nasa langit pa lamang ay ang ating Diyos Ama, Panginoong Hesus, mga anghel, 4 living creatures at 24 elders. Kaya wala pong saysay na manalangin sa mga patay ng santo o dumalaw sa puntod ng ating mga yumaong mahal sa buhay. At dahil sa pagsunod mo sa mga tradisyong ito, hindi mo alam na ikaw na pala ay nagkakasala. Speaking of following traditions, napansin mo ba na kapag Pasko ay laging may Santa Claus, Christmas tree at hamon? Ano naman ang kinalaman ng mga ito sa pagkasilang ng ating Panginoong Hesus? At kung mapapansin mo, tuwing Pasko, ang focus ng mga tao ay nasa mga masasayang party o handaan at nasa mga mamahaling regalo imbis na sa ating Panginoong Hesus. Bakit? Dahil ang mga gawaing ito ay mula rin sa mga paganong pista ng mga Romano na tinatawag na Saturnalia. Bilang pagdiriwang para sa Diyos-Diyosang si Saturn o Kronos, kaya taon-taon tuwing December 17 to 23, sila ay nagpapakalasing, gumagawa ng mga kahalayan, nagpapakasaya at nagbibigayan ng mga regalo. Di kalaunan, ang pistang ito ay formal na ipinagdiwang ng Simbahang Romano Katoliko tuwing December 25 bilang Pasko sa panahon ng pamumuno ni Emperor Constantine. Bakit December 25? Hindi ba't taglamig pag Disyembre? At sa sabsaban lamang ipinanganak ang ating Panginoong Hesus? Alam niyo bang December 25 ang kapanganakan ni Tammuz?
ang anak at reincarnation di umano ng Diyos-Diyosang si Nimrod. At siya ay napatay ng isang baboy ramo, kaya ang mga pagano noon ay umiiyak para kay Tammuz at taon-taong naghahanda ng hamon bilang pag-alala sa kanya. At noon pa man, ang mga pagano ay pumuputol ng mga punong kahoy sa gubat at pinapalamutian ito ng ginto at pilak at kanilang pinapakuan upang hindi mabuwal. Si Santa Claus naman ay hango mula sa Diyos-Diyosang si Odin. Tuwing winter solstice o Yule, si Odin ay nangangaso sa kalangitan kasama ang kanyang kabayong may walong paa. Kaya ang mga pagano noon ay naglalagay ng mga bota na puno ng mga karot at dayami sa tabi ng kanilang chimenea upang maging pagkain ng kabayo ni Odin. Nang sa gayon ay matuwa si Odin at mag-iwan ng mga regalo. Di kalaunan ay inadapt ito ng mga paganong Romano at siya ay tinawag na Santa Claus na hango mula sa pangalan ni Saint Nicholas, isang obispo na kilala sa kanyang kabaitan at pagbibigay ng regalo sa mga mahihirap. Malaya po kayong i-research ang lahat ng impormasyong nilahad ko dito kung nais talaga ninyong malaman ang involvement ng Imperyong Romano sa lahat ng mga bagay na ating nakagisnan. Tingin nyo ba ang mga pagdiriwang na hango mula sa mga paganong tradisyon ay kinalulugod ng Diyos? Hindi po talaga pinahintulot ng Diyos na malaman natin ang eksaktong araw kung kailan dapat ipagdiwang ang Pasko dahil ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus ay paraan lamang upang siya ay magkatawang tao. Ngunit hindi siya tao kagaya natin na nagdiriwang ng kaarawan dahil siya ay Diyos. At ang Diyos ay naroon na bago pa likhain ang sanlibutan. Tandaan, hindi natin maaaring tuyain ang Diyos. At alam niya kung ang Panginoong Hesus ba talaga ang laman ng iyong puso tuwing Pasko o kung nakikiayon ka lang sa tradisyon ng mundong ito. At sa ating henerasyon, hindi ba't mas dapat nating ipagdiwang ang pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus? Dahil kung hindi muling nabuhay si Kristo, ang ating pananampalataya ay walang katuturan at tayo ay nananatili pa rin sa ating mga kasalanan. At hindi ba't utos niya mismo sa atin ay alalahanin ang kanyang kamatayan hanggang sa kanyang muling pagparito? At ito ay sa pamamagitan ng pagkain ng banal na hapunan. Speaking of resurrection, napansin mo ba na kapag Easter ay laging may Easter eggs at Easter bunny? Ano naman ang kinalaman ng mga ito sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus? Ang salitang Easter ay hango mula sa pangalang Eostre, ang fertility goddess ng mga pagano, at ang rabbit ang kanyang animal symbol dahil ang mga rabbit ay mabilis magparami. Speaking of fertility, napansin mo ba na kapag Valentine's Day ay laging may chocolates, roses at Cupid? Alam mo bang ito ay galing rin sa paganong tradisyon ng mga Romano na tinatawag na Lupercalia? Taon-taon mula February 13 hanggang 15, ang mga paganong Romano ay naglalasing at naghuhubad. At ang mga lalaki ay hinagupit ang mga babae gamit ang balat ng mga kambing na kanilang pinatay sa paniniwalang sila ay magiging fertile dahil dito. Bakit kambing?
Dahil ang Lupercalia ay ipinagdiriwang para sa Diyos-Diyosang si Pan. Si Pan ay kalahating tao at kalahating kambing na kilala sa kanyang husay sa pagtatalik. Kasama rin sa pagdiriwang ng Lupercalia ang random matchmaking kung saan ang pangalan ng mga babae ay ilalagay sa isang garapon at bubunot ang mga lalaki sa mga pangalang ito kung sino ang kanilang makakapareha sa loob ng 3 araw o higit pa, depende kung sila ay magkagustuhan. Di kalaunan, ang kapistahang ito ay tinawag na Valentine's Day ni Pope Gelasius I ng Simbahang Romano Katoliko bilang pagkilala di umano kay Saint Valentine, isang paring Romano na nagkakasal ng lihim sa mga magkasintahan upang makaiwas ang mga lalaki na maipadala sa giyera. At kalaunan ay nag-evolve ang kapistahang ito sa pagbibigay ng chocolate at roses dahil ang chocolate ay isang aphrodisiac o pampagana sa sex. Gayon din naman ang rosas na traditional symbol for love and desire dahil ang langis mula rito ay pampataas rin ng sex drive. Si Cupid naman o Eros ay anak ng Diyos-Diyosang si Venus o Aphrodite at ang mga paganong Romano noon ay naniniwalang ang mga palalso raw ni Cupido ay kayang paibigin ang sinumang matamaan nito. Speaking of Diyos-Diyosan, alam nyo bang hindi naman talaga dapat January 1 ang New Year? Dahil mula March 1 ay binago ito ng Imperyong Romano upang parangalan si Janus, ang Diyos-Diyosan ng mga bagong simula at pagbabago. Kaya kung mapapansin nyo, ang January ay hango mula sa pangalang Janus at taon-taon tuwing January 1, ang mga paganong Romano ay nagdiriwang sa pamamagitan ng pagsasalo-salo at pagsusuot ng kulay pula sa paniniwalang ito ay magdadala ng swerte, kalusugan at kasaganahan. Nagbibigayan din sila ng mga regalo at nangangako magiging mas mabuti sa isa't isa. Ngayong alam mo na ang mga paganong pinagmulan ng ating mga pinagdiriwang na kapistahan, makikiselebrate ka pa rin ba? Tingin mo ba ay nakakalugod sa Diyos ang mga ganitong gawain? Tandaan, hindi tayo dapat makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong isipan upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos.